Sige, okay. Coleene. So, pag-usapan na nga natin yung mga konyo.
Mm. Conyo. Oh, conyo.
So, para sa'yo, ano ba yung konyo? Ano ba yung salitang konyo?
I guess siguro sa mga nami-meet ko, <laughs> especially with uh, sa university, yung mga konyo is yung mga lumaki sa mga households na English yung language na kinalakihan nila. And mostly, it kind of is related to class kasi it's an ongoing ongoing joke talaga siya sa Pilipinas kapag konyo ka, galing kang La Salle, Ateneo.
Mm.
Main talaga La Salle. <laughs> And then kapag sa mga Tagalog speakers, yung mga state universities, ganun, ganun. Ganun yung, uh, I guess, yung definition. Medyo may pagka-relation siya sa class, sa, cla- oo, sa class and yung kinalakihan ng ano.
Mm-hmm.
Kasi madalas yung thinking when it comes to Filipino parents, kapag medyo may pagka-outdated na siya ngayon, medyo nagiging ano naman na, progressive. Pero sa tingin nila before, kapag nag-English ka, you're way better. <laughs> Mas matalino ka, mas, I don't know, opportunities-wise, mas okay kasi meron kang um, ability to speak the English language, which is the universal language.
Mm. Mm-hmm.
Blah, blah, blah. Ayun.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, sinabi mo yung, so kung mas, may mga un- universidad na mas mahal, na, yun, talagang mas mahal.
Mm-hmm.
So, kadalasan yung mga nag-enroll doon, mas mayaman, mga mayamang pamilya.
Mm-hmm. Yes.
So, isa na doon yung universidad mo.
Oo.
Para lang <laughs> context.
<laughs> Oo, yes.
Kaya gusto kitang tanungin kasi uh, yung universidad ko parang kabaliktaran, parang state university yung sa amin.
Mm-mm. State winner. Oo.
So, yung mga kaklase ko, walang, wala akong maalala na konyo, wala akong maalala na sobrang mayaman. So, sa karanasan mo, baliktad. May mga personal ka na kilala na konyo para sa'yo.
Oo. Oh, oo talaga. <laughs> Oh, talaga. Lalo na siguro kasi, yun nga, part ako ng populasyon ng U A N P na hindi naman galing sa pamilyang marangya. <laughs> Sakto lang, nasa middle class.
Uh-huh. Scholar ka kasi, di ba?
Scho- scholar din ako, kaya din ako nakaaral sa napaka-prestigious na <laughs> university.
Mm-hmm.
Pero madami ka talagang mamimit. Oo nga no. Y- siguro kaya hindi na, hindi na mention yung U A N P kasi nga hindi kami part ng Big Four, blah blah blah. <laughs> Or whatever. Sinasabi nilang fake lang kami. Pero yun nga, medyo low-key. Pero kung usapang mga konyo din, madami. As in, pag nakikipag-usap pa ako sa kanila, medyo kailangan ko rin mag-adjust minsan. Kasi minsan hindi talaga siya konyo-konyo.
Mm-hmm.
Nagtatry naman sila mag-Tagalog, pero may iba na, kung hari, yung tipong sa pinag-usapan natin about regional language, nakakaintindi pero hindi makapagsalita. Ganun.
Mm-hmm.
May ganun. In their own country, ha? In their own country.
Mm.
Which is, Very interesting and concerning kasi for sure naman, I feel like outside sa family, outside sa school na pinanggalingan mo, may naririnig ka namang Tagalog siguro.
Mm.
Pero grabe ah, talagang may iba na hindi talagang kaya may pag may pagsagutan sa'yo ng Tagalog.
Mm.
Pero yun nga, um, madalas kung makikipag-usap sila, may accent, American accent, kala mo galing U S.
Mm-hmm. Wow.
<laughs> As in, kapag nagtatagalog sila, may pagka-slang.
Mm-hmm.
Nagtatagalog ako. <laughs> Like, di, nabigay ko na yung sample, okay na yun.
Sige nga, sample.
<laughs> Tama na. So, may, may ganun silang accent. Which is, hindi ko naman, I'm not taking them, taking it against them. Kasi, ayun yung kinalakihan nila. Ang maganda lang naman din, kasi nagtatry sila na makipag-usap sa akin ng Tagalog. And in-encourage ko na mag-Tagalog sila kasi yun yung language mo eh.
Mm.
This is where, uh, this is the language where you currently live in Manila.
Mm.
Ganon, something like that. Um, minsan ang binibigyan ko lang ng pass yung mga probinsyana, mga probin-, mga nasa taga-probinsya, na sinasabi na pa-humble-humble pero hasyendero pala, ganun, <laughs> hasyendera.
Mm.
Tapos nag-aral na, na mayaman.
Taga-probinsya na mayaman yung pamilya.
Yung pamilya, oo.
So, ibig sabihin, hindi, meron silang regional language, tsaka Ingles.
Mm-mm, English.
So, hindi nila kailangan magtagalog.
Oo. Magtagalog. Oo. Pero kasi dahil nga kasi nag-aral sila sa Manila, eh, yun yung main language, nagtatagalog yung mga tao.
Mm. Mm-hmm.
Well, yung population na kasama ko. And, uh, so, nag-a-adapt din sila, in a way. So, may, may pagka-accent din, pero para siyang, ano eh, ang interesting nga ng accent nila eh, kasi middle, middle ground siya between yung accent ng regional language nila, pati yung English nila. I don't know how to explain it eh, pero ganun yung ano niya, yung maririnig mo sa kanila.
Mm. Oo. Wow.
Mm.
So, ano ba yun? Gusto nilang, halimbawa yung mga nahihirapan magtagalog, gusto ba nilang mag-aral ng Tagalog?
Mm.
Eh, hindi naman nila kailangan.
Mm.
Ba't nagtatagalog pa kayo? Ba't di na lang Ingles? Kung like outside ng klase.
Ah, hindi ko nga, actually, good question. Hindi ko sure eh.
Oo.
Kasi, nung nagkukwento yung isang prof ko, <laughs> sinabi niya sa amin, like sa class namin, medyo naging disappointed siya kasi yung mga naririnig niya na sa hallways, mga nagtatagalog, imbes na nag-i-English.
Na-disappointed siya?
Yes.
Ah, okay.
<laughs> Interesting, no? <laughs> And, di ko na, di ko alam. Siguro kasi mas dumadami na yung mga tulad ko. <laughs> Charot.
Okay. Mm-hmm.
Yung mga hindi galing sa mga marangyang pamilya. Yung talagang, yung language nila sa bahay, Tagalog.
Mm-hmm.
Or yung kinalak, yung university nila, nagtatagalog. Ay, university, yung school na pinanggalingan nila, nagtatagalog talaga.
Mm-hmm.
So, parang, Ano lang, I guess, parang nagiging majority nagtatagalog na in a way.
Ah, majority or dumadami?
Hindi naman, maj- actually, hindi, hindi naman majority. Parang siyang dumadami na.
Mhm.
Kasi, uh, may mga specific organizations, for example, in U A N P na hindi naman strictly, strictly na nagtatagalog, pero mas komportable na nagtatagalog. Part ako ng, ng organization na yun. Uh, it's called Dulaang Rock.
Oo.
<laughs> Teatrong Pang-Pilipino.
Ano, Dulaang du Dulaang rock, like rock?
Dulaang Rock. Oo. Yeah.
Rock music?
No, no, like R O C. It's an acronym for uh, Rock Opera Company.
Ah.
So, Dulaang Rock. And teatro kami.
Okey.
And madalas yung plays namin o yung ay tinatanghal namin ay mga Tagalog. Tagalog plays. And ma- dahil nga Tagalog plays, majority talaga ng members is komportable sa wikang Tagalog, wikang Filipino, kaysa sa English.
Okey.
Pero kaya namin makipag-converse ng English.
Hmm.
Pero mas ginugusto lang namin mag-Tagalog.
Ah, okey. Wow, interesante.
Mm. Kaya siguro dahil kasi, and malaki din kaming org.
Hmm.
So, madaming members na parte din ng iba't ibang organization. So, yung uh, influence ng Tagalog, nag, nag ano din siya, uh, pumupunta din sa ibang mga communities or organizations na purely English. So, ayun.
Oo, galing. Sinasakop niyo yung mga mayayaman ng U N P.
Sina <laughs> mga nag Oo. <laughs> Meron namang mga mayayaman na nagtatagalog.
Uh-huh. Oo.
Nakakagulat lang.
Oo.
Kasi hindi mo malalaman eh. Kasi napaka-humble ng mga tao.
Mhm.
Selected, wala, I mean, may nakikilala naman ako medyo, hmm, pero most of the time, mga humble talaga, hindi mo malalaman, hala, ang yaman pala nito. <laughs>
Oo. Hmm, yun ang maganda.
Mm.
Pero naga may gano'n ba na so kunyari halimbawa nakikipag-usap ka, tapos yun nga sabi mo, ah, may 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 acc may accent habang nagta-Tagalog.
<laughs> Yeah. Yeah. Mm.
Parang yun parang normal ba yun o kasi sa'kin parang 'pag may narinig narinig kaming gano'n parang mapapangiti kami or parang, "Ay conyo." Bilang taga-U P, may gano'n akong parang reflex.
<laughs> Oo. Ah, oo.
So, sa inyo siguro sanay na kayo?
Minsan napapangiti din ako.
Oo.
<laughs> I mean, hindi, parang hindi maiwasan eh. Siguro kasi dahil even if sab- sabihin natin na sanay ako to an extent.
Hmm.
Pero, ang cute kasi.
Oo, actually cute siya, eh, oo.
<laughs> Parang, na, nakikita na, oh, ang cute. Na yung Tagalog nila may accent kahit dito ka nakatira.
Oo. <chuckles>
<laughs> Lalo na nung, may, di ba nga may class kami na Retorikang Filipino. The only Filipino class you'll ever take. <laughs> Sa, na Tagalog talaga. Kapag pinipili talaga ng prof namin kung sino yung mga hindi, hindi talaga nakakaalam ng Tagalog eh, nahihirapan eh. Eh, syempre, as one of the few um, who can speak Tagalog, like, fluently. Well, not fluently, pero yung walang accent, ganun, blah, blah, blah.
Mhm.
Na parang napapangiti lang ako na, ah, <laughs> ang cute.
Oo.
So parang hindi pa rin natatanggal yung reflex na yun kahit nakaka-encounter ako everyday.
Oo. Yeah. Ah, okay. Ta- pero sa tingin mo negatibo ba yung salitang konyo? Kapag tinawag halimbawa yung ganong tao, oh, konyo ka, negatibo ba yun o positibo o yung salita? Yung adjective?
In, I guess siguro, in a general sense, medyo may pagka-negatibo siya.
Mm.
Kasi may pagka ano siya eh, medyo pang-asar, <laughs> gano'n.
Oo.
Pang-asar sa kaib-, siguro pang-asar sa kaibigan o someone na, ah, konyo.
Oo.
<laughs> Kasi hindi, hindi maka, kasi nga parang inaano yung, or ina-emphasize yung inability to speak the Filipino language fluently. Oh, may pagka-ganon.
Mm.
<laughs> So parang may pagka-negative connotation siya.
Mm-hmm.
Pero I guess depende na lang din sa context. Kasi if, or depende na lang kung paano mo gamitin yung word.
Oo.
Na, ah, konyo ka, okay lang. Kunwari, kunwari, makikipag-usap ako sa ganun. Ah, medyo may pagka-konyo ka, ang cute, ganun, ganun.
Mm-hmm.
Pero, syempre, especially in the internet at uh, ang mga university wars, may, in general, negative siya.
Mm. Mm-hmm.
Pero it's up to you if you want it to be positive or negative.
Oo.
Bahala ka. Eh ako, personally, may pagka-positive siya.
Bahala ka na.
Cute siya eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sang-ayon ako. Sang-ayon ako.
Di ba?
Gusto ko narinig yung... Tsaka madaming aksento sa Pilipinas, di ba? Hindi lang naman pag nagtatagalog, di ba?
Mm-mm.
May mga taga Mindanao, taga Visayas, mga Kapampangan, iba din, Ilocano.
Oo, oo. Iba din yung Ilocano, oo.
So, sa tingin ko, okay lang yung mga iba't ibang bigkas sa Tagalog.
Mm-mm. A- ang mahalaga naman kasi nakapag, ah, nakakapag-converse ka, meron kang komunikasyon between two people.
Mm-hmm.
And you, and it doesn't really matter. Parang ano din, kapag na, ah, kapag natututo ka ng English, it doesn't really matter kung may accent ka eh. As long as nagkakaintindihan kayo, okay na yun.
Mm-hmm. Tama.
Tama.
Yun, uh, so Coleene, <laughs> maraming salamat sa oras mo.
Is. Salamat din. Salamat. Ang dami kong dinada.
Mm-hmm. Sa buhay mo.
<laughs> Oo. <laughs>
Yan. Yeah, good luck sa mga plano mo sa buhay.
Salamat ikaw din. At sa mga nakikinig din.
<laughs> Sige.
Yes.
Salamat. Uh, paalam.
<laughs> Paalam!
Salamat. Yun lang ang episode natin tungkol sa konyo. So, tapos na yung interview natin kasama si Coleene. Ito na yung huling episode. So, mayroong transcript kung mabilis yung interview. At sabihin nyo sa akin kung gusto nyo yung mga interview at kung nakakatulong ba sa inyo. Meron tayong Patreon kung gusto nyo suportahan yung podcast. Maraming salamat at paalam.